Of the Philippine Army Arnis Exhibition Group.
Alright guys, ito ang very exciting moment.
In nineteen seventy-four, former President Ferdinand Edralin Marcos Senior supported the Filipino martial arts by establishing the National Arnis Association of the Philippines.
Alam nyo, ready ready na talaga ang bansang Pilipinas. Ready na tayo na ano, uh, gumera laban sa China. At ito nga, nakita ninyo itong military exercise, no?
And in two thousand nine, Arnis became the national martial art and sport Act nine eight five zero, and the Armed Forces of the Philippines serving as one of the Combat Aegis implementation.
Ito, ito talaga ang pantapat natin sa China. Alam nyo, pag uh, yung mga missile-missile ng China, naku, walang binatbat yung...
These Arnis techniques are deeply ingrained in the training of our Filipino, but are designed to be applied effectively in real-world scenarios.
Uh, titignan natin itong performance ng ating uh, mga kasundaluhan, ano.
Witness their athleticism, accuracy, speed, unwavering determination in a performance that will leave you breathless.
Ito, they will uh, execute and perform Arnis. Yes. Ladies and gentlemen, eto na. Alam nyo, ako ay natutuwa dahil dito pa lang nakikita ko na handang-handa na nga ang uh, ating mga kasundaluhan laban sa napipintong giyera laban sa China dahil kailangan eh.
Now, prepare to be captivated. The Philippine Army Arnis Group, ready to showcase their mastery in the Arnis
Kailangan natin ipaglaban ang ating karapatan dahil ang West Philippine Sea, atin po yan. At eto na nga, inyo pong nasasaksihan. Kunwari, ang kalaban dyan ay yung mga Chinese. Ha? Mga loko-lokong Chinese na nangunguha ng ating teritoryo. At kung nakikita ninyo, ayan, mga kutsilyo, arnis, yan po ang ating panlaban. At ako po naniniwala na ito po ay uh, uh, epektibo na laban. Eh, yung mga missile-missile ng China na yan, wala yan. Bago pa nila pindutin yung button ng missile na yan, wala, na-arnis na yan, wala na, dedo na yan. Eh, pag uh, pinalo mo ay yung uh, magpipindot ng button ng missile, abay, wala, hindi na niya mapipindot yun. Ngayon, ang tanong, Jojo, paano nila mapapalo yung magpupush button? Eh, yung missile nasa China. Aba, ito may solusyon dyan, ito. Ayan, oh, ayan ang ano, magpaparachute tayo mapuntang China.
Training Development Command, Philippine Army. These years such as denying areas or deep behind enemy lines.
Ayan, epektibo yan. Kita nyo, ayan, zoom natin, oh. Mga parachute yan. So, ang gagawin natin para mapalo natin yung pipindot ng missile sa China, magpaparachute po tayo papuntang China.
Successful conduct of airborne operation allows ground commanders to threaten the enemy rear areas, causing the enemy to divert combat elements to protect vital installations and hold key forces parachutes.
Ayan, mga parachute, oh. So, yung unang hakbang natin ay, syempre, papalipad natin yung ating uh, eroplano, no?
We are now witnessing the mass jump.
Malapit lang sa may border ng China. Tapos, ayan, magpaparachute na yung uh, mass jump ng parachute.
Equipped with additional competencies in unconventional or asymmetric operations, the Special Forces troopers are now more geared to perform
Tapos, yun, tutungo na sila doon sa missile factory ng China. Tapos, i-aarnis na natin. Kaya naman, I'm so proud na tayong uh, Pilipinas, meron tayong ganitong combative ah, uh, capability. Ayan.
Aba naman, pag ganyan naman, oo. Oh, ay, kawawa. Kawawa yung check. Oops, oops, pati payong. Oh, payong, pwede rin. Ayan, oh. Oh, ah, wala. Walang sinabi yung uh, missile na yan sa payong. Uh, payong ng Pilipinas. Oops. Oh, oops, oops. May split pa. Oh, wow. Oh, wala. Walang sinabi yung, uh, sino bang nasa China? Jet Li? Wala. Ay. Ayan na, ayan na, ayan na. Oops, oops, oops. Oops, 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 oops. Toink, toink. Ah, agoy. Eh, syempre, ang panlaban natin, babae din na, wala. Laban sa mga lalaking inchik na mga maliliit. Naku. Yan. So, mga kababayan, I'm so proud ano, dahil merong ganitong uh, combat uh, capability. Uh, uh, itong pinapakita military show and exercises na pinapakita na nakita ko at na-realize ko talagang ready ready na pala talaga ang bansang Pilipinas sa kung sakaling uh, mangyari man yung giyera na ikinakasa ng U S, no? Dahil uh, ganun naman talaga ang ating kaibigan na uh, Uncle Sam ay uh, U S ay talagang gusto nila talaga yung magkagera kasi uh, syempre makakabenta sila ng kanilang uh, mga armas, no? Pero wala, hindi, wag na tayong bumili ng kanilang armas eh. Meron naman na tayong arnis. Kitang-kita nyo naman yan, no? Oh. Ay, meron tayong one hundred thousand na soldiers. At capability natin, oh, pwede, oh, yung payong, ayan, mga ganyan. Mga ganyang uh, espadahan. Naku! Kita nyo naman, oh. Wala! Walang sinabi ang mga China dyan. Kayang-kaya natin. I just realized talaga, oh, ayan, oh, kaya natin. Ready ready na, oh. Sisigaw ka lang ng ganyan, wala, matatakot yung mga Chino dyan. Ha! Sabihin mo lang ganun, mata- mamamatay sila dahil, siyempre, pag uh, bad breath, eh, talagang mahihilo sila, mamamatay sila sa hilo, di ba?
By your Philippine Army soldiers.
Nako, tingin pa lang, nakakatakot, nakamamatay na. So, mga kababayan, I'm so proud, no, bilang Pilipino dahil yung ating mga kasundaluhan ay mga bayani. Ready ready na pala tayo, yan. Palakpakan natin si ano si Secretary Gibo dahil eh, talagang uh, uh, very successful uh, yung kanyang achievement in terms of uh, national defense. Talaga nga naman eh Well prepared ang ating uh, bansa. Yan, palakpakan. At saka tingnan nyo yung mga baril natin. Oh, ang babago, oh, tingnan nyo. Halatang bago talaga mga baril natin. Kaya nga sabi ko, eh, nakakabilib talaga. Kung titignan ninyo, mga bago talaga yung ating mga kagamitan. Madako naman tayo dito sa China. <laughs> Nako, tignan nyo naman, nakakatawa. Wala, wala. Yung capability nila. Mm-hmm. Tignan nyo naman, ano yan? Missile ba yan? Walang kwenta talaga. Tingnan nyo, oh. Oh, wala. Hindi nadadaan sa ganyan yung ano eh. Tayo mga Pilipino, hindi tayo na nagigimbal sa mga, hindi tayo nadadaan sa ganyan. Tingnan nyo mga baril nila, oh. Ang luma, ang pipitsugin. Anong klaseng baril yan? <laughs> Nakakatawa. Ano yan? Er, may ano, stealth plane. Stealth plane ba yan? Yung mga ganyan? Oh, wala yan. Walang kwenta yung stealth plane nila yan eh. Tayo may mga wakwak, uh, mga vampira. Kayang-kaya natin yan. Saka ang kukunti ng mga sundalo nila. Tingnan nyo. <laughs> Si Xi Jinping nagmamayabang eh. Walang yung mga missile na yan. Wala, bago pa nila ipindot yung button niyan, wala, na arnis na yan, napalakol na yan. <laughs> Natatawa talaga ako dito sa army execution military exercise ng uh, China na to. <laughs> Nakakatawa. Sa tingin ko ano, pag nasa actual na laban itong uh, Pilipinas versus, eh, tingnan nyo armas nila oh. Ano yan? Kaluma-luma. Oh, hindi pa sila sabay-sabay. Ano yun? Oy, sabay-sabay. Nag-practice ba kayo? Ah, D F three. Ano yan? D F three. Ano yan? three, three mag? Hindi, hindi nyo kami madadaan sa sigaw-sigaw. Pag kaming mga Pilipino laban sa inyo sa aktual na gera, wala, tatakbo kayo sa takot. Hmm. Pag binugaan namin kayo ng aming mga hininga, wala. Doon palang hilo na kayo, mamamatay na kayo. <laughs> So anyway, uh, ito yung difference nung ano, uh, capability ng military ng China at ng military ng ano ng Pilipinas. Ako, uh, to sum it up, ano, uh, nakikita ko dito na handang-handa na nga talaga ang bansang Pilipinas kung sakaling magkaroon ng giyera, kahit hindi tumulong yung mga kano. Kasi yung mga kano na yan, Kunwari lang yan, pero pagdating sa actual na laban, magpupull out din yung mga yan. Kunwari susuportahan tayo, kunwari bibigyan natin yung ginagamit ni Presidente na malaking Boeing seven four seven submarine, meron din tayong mga ganitong jet fighter. Hindi nila alam yan. Ang akala nila, art of war, hindi mo pwedeng ipakita ang lahat ng meron ka dahil mapaghahanda niya ng kalaban. Yung mga ganyang military exercise, pasikat lang nila yan. Tayo, kayang-kaya natin yan. Yung mga ganyan. Yung mga chopper, meron din tayong yan. Apache? Apache ba yan? Eh, kayang-kaya natin yan. So guys, yan ah, sa mga nagsasabi na uh, handang-handa na tayo, ako naniniwala doon, no? Huwag tayong matakot, eh, matatapang naman tayo, di ba? Matatapang yung hiya, kaya kayang-kaya natin. Kung may gera, sige! Go, go, go!